Isang dambuhalang sawa ang na-rescue sa loob ng isang bahay sa Tagbilaran, Bohol kaninang umaga. Yan at iba pang balitang dako ihahatid sa atin ni One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, nabulabog nga ang almusal ng ilang residente ng Barangay Buoy sa Tagbilaran City, Bohol kaninang umaga dahil sa hindi kaaya-ayang bisita na pumasok sa isang bahay doon. Sa kuhang ito ng Bureau of Fire Protection, kita ang nakapulupot na ahas habang nakatago sa sulok ng mga nakatambak na gamit sa loob ng bahay. Nang hugutin ng nag-rescue na bumbero, dito tumambad ang higit 15 talampakan Philippine Reticulated Python o baksan sa Cebuano. Tatlong tao pa ang nagtutulong-tulong hawakan ng ahas para mailagay sa sako. Wala namang nasaktan sa insidente dahil wala ring kamandag ang naturang sawa. Hinala ng mga otoridad, lumusot sa butas ng dingding ng bahay ang sawa kaya nakapasok sa loob. Turn over na ang ahas sa DENR para mabalik sa gubat. Ito naman ang isang nakakamangha dahil isang makina na kayang mag-recycle ng mga basurang plastic ang naimbento rin sa Tagbilaran City. Ginagamit ito ngayon ng LGU para sa kanilang livelihood unit kung saan nangongolekta sila ng mga single-use plastic para gawing mga bag, pouch at iba pang souvenirs. Mga local engineers ng Bohol ang nakaimbento sa customized heat press machines na tumutunaw sa mga plastic para makabuo ng plastic sheet na ginagamit sa paggawa ng mga bag. 300,000 pesos ang halaga ng kada makina na pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Sa ngayon, plano ng Tagbilaran LGU na mamigay ng incentives para sa mga residente at estudyante para makahikayat sila na mangolekta ng basurang plastic na ito-turn over sa LGU para ma-recycle sa makina. Cheryl, andito tayo ngayon sa Cebu City kung saan nakatakdang humarap sa media si Senator Risa Hontiveros. Yan ay para magbigay ng mga update sa investigasyon at sa pagpapaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy. Manatili lang nakatutok dito sa One PH at One News para sa detalye mamaya tungkol dyan. Yan ang mga balitang dako dito sa Cebu, Cheryl.
Daghang salamat, Dale Israel.